Kumusta, mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ipapakita ko paano gumawa ng Gamepass sa HD Admin o Kohl's sa Roblox. Una, i-download ang HD Admin mismo. I-click ang OK, tanggalin ito. Pumunta rito at i-edit ang script sa settings. Idagdag natin ang ating mga Gamepass ID. Pumunta tayo sa browser. Puntahan ang Creator Hub Creations. Pumunta sa kailangang mundo. I-click ang pamahalaan ng lokasyon. Hanapin ang pass at gumawa ng pass. Gumawa ng sarili mong pass. Tama? Pangalanan mo ito kung ano gusto mo. Isulat ang detalye at mga command nito. I-click gumawa ng pass, piliin, kopyahin ang ID. Ay. Tatlong tuldok, copy pass ID, ipasok ang ID ng pass. Halimbawa, nagbibigay ito ng admin. Tama? Ganyan ito ginagawa. Para sa Kohl's admin, pumunta sa model at isulat ang Kohl's admin. Idagdag din ito. I-click ang OK. Tanggalin ito. Hindi ko naintindihan o ilipat ito. Hindi mahalaga. Buksan ang ating part. Nasa config ito. May settings dito, medyo iba ang proseso. Hanapin ang VIP at permissions. Pwedeng ilagay ang ating mga ID. Yun lang yon. Ako si Waylohr, like at subscribe sa channel. Magandang buhay, good luck, paalam sa lahat.